So first booking natin guys, papuntang Antipolo. So yun, good morning mga par. Tara, punta tayo dun.
Wala ka nga ba?
Hmm?
A T V ka naman pala.
Kevin po.
Hmm.
Shower cup.
Sige po.
Cup.
Doon na po ako. Thank you po.
Sabi niya, huwag na siya sabi ko, uy pa.
<clears throat>
Wala ka naiwan?
Wala. Mukha namang wala.
Huwag mo ko lalagay din sa bag mo.
Hmm?
Huwag mo nakalagay sa bag mo.
Ayun na guys. Okay. Thank you guys.
Okay.
Alright, booking done. Hanap tayo ibang booking, tara. Yun o, next booking, papuntang Antipolo, De La Salle. Let's go. Pangalan niya ito. Stephanie. Shower cup. Okay. Thank you po. Booking done mga tol. Let's go. Hanap tayong booking. Yung next booking mga par. Ayan, galing Taytay. Papunta siya ng Mandaluyong. Ayun, tara, pick upin natin siya. Grabe, taas gago. Takot yun. Nakakatakot naman dito sa Antipolo. Biglang may ganun kataas. Taas mga tol, oh.
Continue for two hundred meters, then turn right onto Corazon C. Aquino Avenue.
Medyo mahirapan ako dyan, madam eh. Mahirapan ako dyan. Di, eh, dapat dun eh kasi wala kasi akong ano, handbrake. <laughs> Kaya kailangan ko siyang hawakan.
Okay lang dito? Or akyat ka?
Ha? Hindi na makabelo, ma'am eh. Pwede, ano, sakay na lang po kayo. Shower cap, ma'am.
Oo.
Sige, ito. Grabe pala ano dito. <laughs>
Tarik ka na. First time rito, kuya.
Aba, first time ko.
Kaya.
Ito, ito. Hindi ko pwede bitawan yung brake eh. <laughs>
Sige po.
Sige po. Ah, okay na. Ay, na. Taas eh. Mahirap pala paglasing dito, ma'am, no?
Ha?
Paglasing ka. <laughs> Tumbling ka.
Pag di taga dito tricycle sa amin, nadidisgrasya ka na.
Oo. Ah, oo. Dap
Tapos pinipilit.
mm, dapat alam talaga. Nakakatakot to pag di mo alam. Pag di mo alam na di kaya ng motor mo.
Meters, turn right onto Corazon C. Aquino Avenue.
Kaya nakakaya yung tricycle sa amin, taga dito pala sa
Oo, eto kaya.
Mas, naiilan pa yung ano,
Lakas nga. Ah.
In forty meters, turn right.
thank you.
Ay, thank you po, ma'am. Ay, tip pa si ma'am. Mga tol. Ano. Hanap tayo ulit ng booking, tara. Dito tayo sa Marikina ngayon, mga par. So, hintay lang tayo ng booking. Medyo kanina pa ako naghihinap, naghahanap sa ano eh, sa Cainta. Wala eh. Tara.
तो फिर आप ही उन्होंने देना फोन लाता।
Ayun, Saturday vibes. Ah, wala pa rin kumukuha sa booking natin mga boy. Ayun. Ah, pinapalis tayo. Nagpi-picture taking sila. Sige, alis tayo. Alis. Taking sila guys. Eh. Ano kaya yan? Booking, booking, booking. Pengingi kaming booking. Ang cute. Mahal siguro yung ganyang aso. Grabe, tumal ang booking dito guys sa Marikina. Ayan oh. Dito na ako sports complex. Siguro mga isang oras na ako naghihintay dito mga par. Ayoko lang gumapang ng malayo, sayang yung gas. Kaya hintay tayo dito. Yun. So pinasukan din tayo mga par. So papunta siyang Ortigas. So tara, sunduin na natin siya. Let's go. Dito na siya malapit. Ayan, dito lang siya. Ayan, so nagko-commute pala yung pasahero natin. So hintayin natin siya dito. Tara.
Kuya Ken po yan.
Ken?
Ken. Sorry Ken, tagal bumaba eh.
Shower cap? Okay lang, okay lang. Shower cap?
Pa?
Shower cap?
Sige pa nga.
Hirap kasi mag-commute papunta dun eh, no?
Kaya nga po eh, nal- na-late kasi ang gising pero maaga ako maalis eh.
Ah, na-late ka lang.
Grabe niyan, pag dyan ako dumaan sa Rosario, eh, isang oras ako dyan.
Oo. Tagal dyan.
Kaya pwede ba natin?
Ha?
Magkano po?
ninety-nine lang, quiz.
Ito kuya.
Thank you po. Ayan, tapos na tayo, quiz. Papatapon niya pa sa akin yung shower cap niya. Ha, puro pawis yan, quiz. Let's go. Hanap tayo panibagong booking. Ayun. So, next booking, guys. Ano, uh, papuntang Cubao. Uh, galing dito sa may I T I. Let's go. Drew? Ah, shower cap, sir.
Saan ako pupunta?
Mga ano,
Bago ito salamin ko tayo. Bago. Bagong adjusted. Mas okay compared before. Mas okay compared before.
Bye-bye. Taas tanga.
<laughs> Taas.
Akala ko platform yung sinakyan ko eh.
<laughs> Okay na po, sir?
Bye-bye, ingat ka. Okay na po.
Okay.
four hundred.
Um, check ko lang, sir. Papabarya lang ako. Kuys, may five hundred ka, Kuys? Ano? Kuys, may five hundred ka? Wala. May five hundred kayo, Kuys? Ah, wala tayong barya. Ate, baka may five hundred ka, te. Damn. Ate, pa barya. Ate, may barya ka? Kuys, may barya ka? Kuys, thank you, ah.
Sabihin mo ito.
Oh. Barya na lang akin, Kuys. Thank you. Ah, uwi muna tayo, guys. Ah, kasi medyo matumal talaga booking. So, yun. Bye-bye.